Welcome to my YouTube channel. Hindi pagbabasihan ang trabaho o posisyon sa trabaho pag ang tao ay uusad. So, maiba tayo at maihambing ko yung trabaho ng isang tao na sabihin lang natin na isa kang minimum wage. So, katulad sa akin na security ako sa loob ng 13 years. So, sa ngayon, nasa bahay ako at nag for good at nakafocus ako sa dalawa kong anak. So, at kahit papano at nakakaraos naman dahil sa loob ng 13 years, nakapagpundar ako sa aking paupahan. Maraming hindi naniniwala kung bakit sabi nila, ang trabaho ko at hindi naman ganun kalaki ang sweldo, kung papaano ko siya binabudget ang aking gastusin araw-araw at lalo na sa bahay at sa mga anak ko. So, nagiging single parent po ako na ilang taon at yun ang kailangan kong ma-share kung paano ko i-share yung aking income, kung paano ako nagiging wise sa aking income buwan-buwan na sumasahod lang ako ng 35,000 a month na kasama na doon ang overtime at plus allowance. So, mai-share ko, kailangan marunong tayong ididisiplina ang ating sarili pagdating sa gastusin. So, hindi natin nilalahat ng mga gwardiya. Hindi natin nilalahat ang mga gwardiya. So, marami din gwardiya na masisinop din sila at talaga namang katulad ko din na umuusad ang kanilang buhay. So, as a security personnel, wag na wag tayong papayag na ang client or agency lang natin ang uusad. So, bilang isang gwardiya, kailangan din natin umusad dahil ito para sa mga anak natin. So, una, paano? So, kailangan nating pagtatabihin. Katulad yan, may mga projects tayo. Itong pera na to para sa projects. Itong pera na to para sa gastusin sa kusina at para ito sa mga anak mo. At magtitira ka na rin para doon sa allowance mo sa loob ng 15 days.
Iwasan ang sumasama sa inuman or saan-saan dahil halos aaminin man natin, halos lahat ng security, lalo na nakabili ng motorcycle at magkaroon ng rides. Sabihin lang natin na yan ang inspirasyon nila kung saan-saan sila pumupunta. So yung mga bagay na yan, magagawa lang natin yan kapag alam natin na stable na tayo. So pwede rin natin yang sabihin natin na kung gusto natin na mabanding yung mga kasama natin sa work, katulad ng magra-rides or saan-saan, gawin natin every 3 months kung yan, medyo tipid-tipid na yon. So gasolina lang naman yan at syempre yung pagkain, snack, yun lang naman yun eh. Pang ano lang yan eh, panglipas pagod at inspirasyon na rin sa buhay, sa trabaho. So, kaya ako nagba-vlog dito dahil gusto ko lang din i-share ang aking narating sa buhay bilang sa pagsisinop. So, may ipapakita ako sa inyo. Andre, pasuyo ako yung ano, yung ipon na notebook, yung kay Titong Red. Yung notebook dyan, pakita ko lang. So, ayan guys. So, nandun, no. Alam ba yung mga notebook na binabasa na maliit lang? Yung nag-iipon yung kulay pula. Wala doon? Wala dyan? Dalawa. Ayan. So, ito yun, mga kahula. Ito yung pulubi. Ito yung binili ng Mr. ko ito eh. Pulubi at ipon. So, siguro sa loob ng 10 years, pag marunong tayo, dahil ako kahula, sa mga kasamahan ko sa work, marami din nakapagawa ng paupahan. So, hindi yan hadlang na dito sa Metro Manila, sabi mo, ay, wala naman akong lupa sa Metro Manila. Hindi yun hadlang. So, yun, pwede tayo mag-i-invest sa mga provinces kung saan ka, kung sabihin natin na may lupa kayo sa province, gawa nyo ng paraan. So, ako kasi mayroon akong property sa Manila, so advantage na rin sa akin at ganoon din yung mga kasama ko sa work. So, yan sila nag-i-invest ng mga apartment at nagpapautang ng pera. At yan, yun lang yung ma-share ko. So, ito, maganda din ito. Pag iba, i-order nyo to sa, hindi ko alam kung saan to nabili ng asawa ko. Lazada or Shopee. Try nyo ito. Pero, alam ko naman na bawat tao is may kanya-kanyang talino. May mga matalino tayo at marunong din tayong magtipid.
So, ito kasi yung na-share ko din sa vlog ko doon sa Facebook page ko na kung ano yung na-invest ko or ano yung na-achieve ko. So, talagang mahirap talaga kasi nung nagtatrabaho ako sa security, talagang ang ulam ko lang is tuyo at itlog. Yun na yung mabilis naman din i-prepare sa umaga. So, pagsahod naman at sa pag-day off naman, nakapag-ulam naman rin ako ng masarap. So, syempre pabilisan at syempre tipid-tipid na rin dahil pambili ko ng materyales sa paupahan. So, ayan. Ilagay natin sa puso natin na kung saan tayo ma-assign at sabihin natin, hindi ako papayag pag na-assign ako sa detachment noon, lumipat ako ng ibang detachment, sabi ko, hindi ako papayag na wala akong mapundar dito. So yan, nakapag-ipon ako at nagbukas ako ng co-op. Nakapag-ipon din ako, nakapagbukas ako ng bank account or nakapagpatayo ako ng paupahan. So yan, ang mga kasama ko, mahilig silang mag-outing at mahilig silang mag-inom, saan-saan sila sumasama sa inuman. So ako, bahala sila kung anong sabihin nila sa akin, may sarili akong mundo. Okay lang yan sa akin. Basta importante, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko nag-i-invest ako sa sarili ko kahit pinaghirapan ko yun, nagtitiis talaga ako. Sobrang hirap ng trabaho ng security dahil pag magkaroon ka na ng bulilyaso, magkaroon lang tayo ng bulilyaso sa ano-ano kahula, sa detachment natin na talagang ipa-report ka sa agency at minsan kung hindi marunong yung officer na ipaglaban ka, wala, floating ka na naman, wala ka ng work. So ito talaga yung utak ko talaga, yung mindset ko talaga na kailangan ko mag-ipon. So, sa next vlog ko, isi-share ko din po na at ipapakita ko din yung kung ano na-achieve ko. At ginagawa ko lang ito at nagba-vlog ako dahil gusto ko pong ma-share sa mga kapwa ko din nagtatrabaho sa security. So, mahirap magtrabaho. Akala nila simpleng nakatayo ka lang. Hindi. Hindi ka simpleng nakatayo. Nagmo-monitor ka dyan. Kung mabubulilyaso ka, kung mamalasin ka, talagang hindi naman talaga maayos at uuwi ka sa agency. So, yan talaga. So, kailangan natin sinop, disiplina, at mahalin natin ang trabaho natin. Dahil yun talaga ang bumubuhay sa ating pamilya. So, marami pa akong i-share sa my next vlog po at i-update na lang din po ako kung ano yung kailangan kong i-ano sa inyo, i-share po. Maraming salamat at thank you sa YouTube channel ko. Bye for now!